Dati pala biro na ako, pero lumala nung <laughs> nag-Eat Bulaga ako.
Kasi galing kang bulilit, di ba?
<laughs> Lumala talaga siya kasi parang dati, oo naman, nag-joke naman ako once in a while, pero ngayon parang kahit anong gawin ko, meron ng kalokohan <laughs> kasama. Pero ano eh, unexpected blessing for me ang Eat Bulaga. Yun yung, pag di ba pag mga bata ka, anong pangarap mo sa buhay? Pangarap ko pong magka-billboard, pangarap kong magka-pelikula. Pero never ko naisip ever na pangarap ko pong mag-host sa Eat Bulaga or any noontime show kasi I feel like it's so impossible to happen. And wala naman akong ganong opportunity to showcase my hosting skills before. So, malaking blessing siya talaga for me. And pinag-uusapan lang namin to nung nakaraan. Sabi ko, iba pala pag naging Dabarkads ka. Kasi every time nakikita ko ng tao ngayon, parang since everyday nila ako nakikita, feeling nila close kami. So feeling nila kung paano ako makipagbiruan sa TV, ganun din sa kanila. So parang wala, nasanay na lang din ako na, sabi nga ni Direk Mike na parang automatic pag may kausap ako. Parang, oo, yung pagiging jolly, jolly naman na ako. Nasobrahan lang. <laughs> Oo.
Tumodo. Na-unlock, di ba?
Oo, tsaka yung joke, pag-joke ko sa Eat Bulaga, nag-start po kasi ako doon, guest host lang talaga ako. So for a week, syempre hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos sobrang pamilya na sila doon talaga. Pero doon ko napatunayan na na-appreciate na yung samahan nila, never, since my first day, never kong na-feel na merong seniority, never kong na-feel na, oh, bago ka lang, dyan ka lang. Simula day one pa lang, sinabi nila sa akin na mag-joke ka lang, kahit wali yan, kahit anong mangyari, sasaluhin ka namin. Kaya po naglakas ng loob ko. <laughs> Kahit wali, joke ako ng joke.
Oo, pero merong nagtitrending, matagal naman na to, pero nakita doon na, di ba meron kayong naging isang player na parang pinupuri ka ng mga netizens kasi yung player na yun, yung parang may attack na nangyari dahil siguro nanalo siya ng money, pero nakita ng tao how caring ikaw, na tinatanong mo kung okay ka lang, pati ibang mga hosts and everything, kung feeling mo ba nabastos sila, ganyan. Ano yun?
Wala. Dapat presence of mind talaga palagi kapag ka live show.
Yun.
Kasi syempre, kailangan mo mag-ingat sa bawat kilos mo, sa bawat sasabihin mo sa noontime show. Kasi maraming, di ba, maraming manonood. At that time, it was just me, Bossing, tas si Raisa. Si Raisa yung kasama. So, bagets na kinabahan din kami syempre dahil wala naman kaming kaalam-alam. Pero pag nandun ka kasi sa situation na yon, ang gusto mo lang ay maging okay lahat. So, just wanna make sure na walang ano, natapakan or what. Pero ano rin, yes, maging sensitive.
Kailangan maging sensitive.
Kahit dapat alert ka lang talaga. Pag nasa live, kahit anong pwedeng mangyari. So, you just have to be there and be present all the time.
And